Hi everybody! Happy New Year and welcome to my first vlog of the year! Yes! First vlog po natin ito ng twenty twenty-five because you know, sinalubong tayo ng kabisihan for this year. But hindi natin makakalimutan syempre yung mga pamangkin natin na laging nagtatanong, laging nag-aabang ng mga bago sa atin. Kaya naman, welcome to my first video of the year. At talagang alam kong magugustuhan ninyo yung topic natin ngayon dahil pag-uusapan natin yung mga tao sumuko sa relasyon. Oh, ikaw ba yun, Char? Siya ba yun? Sinukuan ka ba? O ikaw ang sumuko? Oh, I know a lot of us have experience na either sinukuan tayo ng tao o tayo ang sumuko. Pero ano nga ba yung mga rason bakit sumusuko ang isang tao sa relationship? Aww. Pero alam niyo ba ha, ito fact lang. Kapag mahal mo talaga yung isang tao, yung word na pagsuko, hindi siya basta-basta papasok sa isip mo. Kasi nga, mahal mo siya. Pero bakit kaya dumadating talaga tayo dun sa point na kinakailangan natin i-surrender, kailangan natin isuko yung relasyon? I know there are a lot of reasons at iba-iba tayo ng mga reasons, pero I'll give you the top ten reasons kung bakit nga ba madaling nag-give up ang isang tao sa isang relasyon. Number one is because of unrealistic expectations. Alam nyo ba yun? Minsan nag-give up tayo sa relationship kasi ang taas-taas ng expectation natin sa partner natin or ang taas-taas ng expectation natin sa relationship. Lalo na with the presence of social media, nakikita natin yung ginagawa ng ibang mga couple, nakikita natin yung mga celebrities, tapos feeling natin na ay dapat ganyan yung standard when it comes to relationship. Pero in reality, hindi tayo pare-parehas ng personality, and in reality, hindi tayo pare-parehas ng circumstances. Kaya maraming mga tao sumusuko sa isang relasyon kasi hindi na nila maabot yung standard kasi nga ang taas-taas, ang unrealistic ng binibigay natin ng mga expectation at nilalagay natin mga standards sa ating relasyon, lalong-lalo na doon sa partner natin, 'di ba? Hindi ko rin naman sinasabi that you settle for less. Pero sana kung mag-e-expect tayo sa isang tao, huwag tayong mag-expect ng sobra, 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 yung mala-Piolo Pascual na <laughs> expectation, <laughs> 'di ba? Huwag naman ganon, 'di ba? Kumbaga, itimpla rin natin sa realidad. Ano ba yung kayang ibigay ng partner mo? Ika nga, ang pagmamahal ay you do not impose what your partner can give to you, but what can you accept from your partner kasi mahal mo siya. So, yun yung pagmamahal. Hindi yung ito yung standard ko, dapat abutin mo tong standard ko. Hindi ganun eh. Sa pagmamahal kasi is kaya mong tanggapin yung tao sa kung sino siya. Kaya mong mahalin yung tao sa kung sino siya. At magbabago at magbabago siya ng kusa dahil dun sa pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya. Number two reason bakit nag-give up sa atin ng isang tao, because they just love the idea of you but not the real you. Kita nyo yung difference nun? Kumbaga, mahal ka lang niya because you are something, but not really because of who you are. Aww.
'Di ba madalas yan sa mga ligawan nangyayari. Mahal ka lang niya kasi from afar nakikita niya na, uy, ang ganda-ganda niya, o kaya naman ang simple-simple niya, um, kumbaga uh, tinitingala siya ng lahat, ang talented niya. Yun yung mahal niya about you, yung idea na nakikita niya about you. Nakikita niya, excellent ka sa school, o kaya naman nakikita niya, ang galing mong pumorma, kaya ka niya minahal. Pero nung ipinakita mo na talaga kung sino ka, sinukuan ka na, 'di ba? Minsan sa pagmamahal, ganun. Mahal lang natin yung idea about that person, but we don't really love that person for who he or she is. At madalas, 'di ba, nakikilala natin yung isang tao kapag nakakasama na natin siya sa isang bubong, 'di ba? O kaya naman madalas na natin siyang nadidate, madalas na natin siyang nakakasama. Doon na talaga na nakikilala yung totoong ugali ng isang tao. Kaya nga, alam niyo sa relationship, best foundation pa rin talaga ang friendship. Kasi sa friendship, nailalabas mo yung totoong ikaw. At pag nalalabas mo yung totoong ikaw, minamahal ka sa totoong ikaw. Kaya kapag tayo po ay magmamahal or manliligaw ng isang tao, huwag natin mamahalin or liligawan lang isang tao kasi we have this idea na ganito siya, ganito siya, ang ganda-ganda niya, ang tali-talino niya, o kaya naman ang layo ng narating niya. No, do not just love the idea, but love the person really for who he or she is. Kung sino talaga siya, kumbaga sa likod ng camera, sa likod ng trabaho niya, 'di ba? Teacher siya, okay, teacher siya, pero it's not just about being teacher or the profession na mamahalin mo dapat sa kanya. Dapat yung mamahalin mo sa kanya ay kung sino siya sa likod ng lahat ng mga titulo niya, sino siya sa likod ng lahat ng mga pinapakita niya, yung totoong ugali niya. Kaya madalas nag-give up tayo sa relationship kasi nga, nafo-frustrate tayo na ay, ganyan pala siya in real life, di ba? Eh samantalang kung sa una pa lang, tinanggap na natin yung tao, sa una pa lang, kinilala na natin yung tao, sa una pa lang, minahal na natin yung tao sa kung sino siya, hindi na sana darating doon sa point na magmamahalan kayo, tapos maghihiwalay kayo. Number three, na common reason bakit nag-give up ang tao sa isang relasyon is because of communication issues. Lalong, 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 lalo na sa L D R. Pero alam nyo ba, when it comes to communication, kinakailangan din natin tignan yung quality communication. Diba? Madalas lagi naman kayong nagkikita, madalas lagi naman kayong magka-text or magka-chat, pero parang walang lalim, walang quality yung pinag-uusapan ninyo. Eh lalo na lang kung hindi kayo nagtatagpo. Hindi nagtatagpo yung oras ninyo, hindi nagtatagpo yung panahon ninyo, tapos hindi ninyo sinasadya na makipag-communicate sa isa't isa. And communication is one of the best foundation of our relationship. Kinakailangan magaling tayo, hindi lang marunong. Kailangan magaling tayong mag-communicate. Mag-communicate din ng nararamdaman natin, 'di ba? When it comes to communication, hindi lang yun yung, okay, andito na ako, pauwi na ako, kumain na ako, 'di ba? Kundi yung aalamin mo talaga ano yung nararamdaman niya ngayon, At ikaw din mismo, you're very open to share ano yung nasa puso mo. Kasi kung hindi kayo magkakaroon ng ganong ka-open na communication, ang hirap i-navigate ng relationship na meron kayo. Lagi kayong magpapakiramdaman sa isa't isa, lagi kayong magtataka sa kinikilos ng isa't isa, 'di ba? Samantalang if you have a real, deep, and open communication, mas madali ninyong maina-navigate o kaya naman maitutuwid yung inyong relasyon tungo doon sa direksyon na gusto ninyong patunguhan. So para hindi kayo mag-give up sa isang relationship, communication is very important. Quality communication. Kung merong sinasabing quality time, meron din tayong sinasabing quality communication. Pang-apat na rason bakit nag-give up ang isang tao sa relasyon is because of constant fighting, constant argument, constant away na nagiging toxic na ang isang relasyon. And alam nyo ba, halos lahat naman, like ninety-nine point nine percent ng relationship, dumadaan talaga sa mga away. Minsan nga every hour pa yung away eh. And yung away is a special recipe in a relationship. Ang pangit din kung hindi kayo nag-aaway, di ba? Ang pangit din na nonchalant lang kayo isa't isa. Magandang nag-aaway ang isang magkarelasyon kasi doon ninyo nasusukat yung pagmamahal nyo sa isa't isa at mas nai-improve ninyo ang isa't isa. But frequent fighting sa isa't isa ay hindi na nakakatulong. Kaya yung iba, ayaw na lang, nag-give up na lang sa relationship kasi lagi na lang away ng away ng away. Alam nyo ba, isa sa mga natutunan ko sa relationship is yung word na compromise. Sometimes, para hindi na kayo laging nag-aaway, you have to also compromise. In a sense na kahit hindi mo gusto yung isang bagay, willing kang gawin yon kasi mahal mo siya. Kahit hindi mo tanggap yung isang bagay, tatanggapin mo kasi masaya siya doon sa bagay na yon. Kasi love and relationship is not just about us. Tayo, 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 yung gusto natin, yung kung saan tayo masaya, kung saan tayo komportable, hindi ganun yun eh. Ang tunay na pagmamahal is, ano yung makakapagpasaya rin sa partner mo. Kahit na minsan masakit sa'yo, pero kung yun ang makakapagpasaya sa kanya, you're willing to compromise. Kasi kapag ganun tayo sa isa't isa, maiiwasan natin yung lagi-laging pag-aaway. Maiiwasan natin yung arguments. Maiiwasan natin yung palitan ng mga hindi magagandang salita. Maiiwasan natin yung toxic na relationship. Sobrang hirap na nasa isang toxic relationship ka. At nagiging toxic lang naman ang isang relationship kapag lagi kayong nag-aaway. Kaya, bakit pa kayo mag-aaway kung pwede naman ninyong tulungan ang isa't isa, kung pwede naman kayong mag-compromise, kung pwede naman na tanggapin nyo na lang yung ikasisiya ng isang tao. Of course, not at all times because you two can give and take. Pero yung bang wag mo nang gawing malaking issue yung mga bagay na hindi naman kailangan palakihin. Kasi you two are different personalities. Babae, lalaki, o dalawang tao, magkaiba kayo ng personalities, magkaiba kayo ng gusto. Kaya natural lang talaga na magkakaroon kayo ng argument. Natural lang talaga yung mga away. Pero hindi ibig sabihin na kinakailangan yung maghiwalay. Because in a relationship, you have to sometimes compromise. Number five na rason bakit nag-give up ang isang tao sa relasyon is because they feel alone. O diba?
Feeling lonely kahit na you are with your partner. Naramdaman nyo na ba yon? Yung may partner ka, may jowa ka, pero parang ikaw na lang ang nagbubuhat. <laughs> Nakakapagod yun, mga B. Nakakapagod magbuhat na mag-isa ka lang. At ang mas malala is yung bubuhatin mo pa siya. 'Diba? Yung hirap na hirap ka na nga buhatin yung mga pasanin mo sa buhay, bubuhatin mo pa siya. Kaya ano bang choice ng isang tao, 'di ba? Eh mag-give up, 'di ba? Kaya hindi natin minsan masisisi yung mga tao na sumuko sa isang relasyon kasi pagod na silang buhatin ka. Ang dami na nilang mga problema sa buhay, ang dami na nilang mga pinagdadaanan, lalo na kapag kayo ay nasa isang pamilya na, may mga anak na kayo, tapos pabuhat ka pa. 'Di ba? Kahit nga sa laro eh, kinikick out yung mga taong pabuhat. So ganun din sa buhay. Kapag ikaw ay hindi nag-e-effort, hindi ka nag-aambag, hindi ka tumutulong para mag-grow ang isang relationship, wala talagang choice ang isang tao kundi mag-give up. And I understand why people are giving up because they need to save themselves. 'Di ba? Kasi kung aakyat sila ng bundok na dala-dala nila yung bato nila, tapos kakargahin pa nila yung bato na dapat ikaw yung kumakarga, pero nga dahil pabigat ka sila ang kumakarga, paano naman sila makakarating sa tuktok na gusto nilang puntahan? Kaya minsan, yung bato na galing sa iyo, iniiwan nila. They give up in a relationship, and I understand why. Because they need to move forward and they need to get to the top. Kailangan nilang isave yung sarili nila kasi kung patuloy ka nilang kakargahin, kung patuloy ka nilang bubuhatin, they might also lose themselves. Kaya nga, importante po sa isang relasyon, hindi lang yung babae or hindi lang yung lalaki, hindi lang isa sa inyo ang nagbubuhat. Pareho kayong nag-e-effort sa isa't isa. Napakaganda kung parehas kayong nagtutulungan, parehas kayong nag-e-effort, parehas kayong nagmamahal, parehas kayong, parehas kayong nagiging sweet sa isa't isa, parehas ninyong pinapahalagahan ng relationship, parehas ninyong tinutulungan ng relationship na mag-grow. And that's the healthy relationship na dapat meron tayo. Kaya, going back, maraming mga nag-give up sa isang relasyon kasi hirap na hirap na silang magbuhat. Number six reason bakit nag-give up ang isang tao sa isang relationship is because wala nang emotional connection or walang emotional intelligence, 'di ba? Ito yung mga taong manhid na lang sa buhay, 'di ba? Parang hindi nila nararamdaman ano yung nararamdaman ng partner mo. Tapos deadma lang sila kahit na masaktan ka, umiyak ka, o kaya naiinis ka, o nababanas ka, ano man ang nararamdaman mo, they do not mind, 'di ba? And I understand may mga tao talagang ganun ang response. Ganun talaga sila, parang nonchalant lang sila, may mga ganun talagang personality. But hey guys, when you are in a relationship, you cannot afford to be nonchalant. Kinakailangan mong makiramdam sa partner mo. Kaya ka nga partner eh, 'di ba? Dapat partner ka hindi lang sa kalambingan o 'di ba, sweet-sweetan. Dapat partner ka rin kapag may pinagdadaanan yung partner mo. Pag nagsiselos yung partner mo, dapat nararamdaman mo yun. Pag Naiinis yung partner mo, dapat nararamdaman mo yun. Alam mo kung ano yung nagpapasaya sa kanya, alam mo kung ano yung nagpapalungkot sa kanya, kasi meron kayong emotional connection at mataas ang iyong emotional intelligence kasi ramdam mo siya. At alam nyo ba, hindi mahirap kapain yung taong mahal mo kasi nga mahal mo. Pag mahal mo. Pero pag hindi mo mahal yung tao, you don't really care what he or she feels. Pero dahil mahal mo, automatic yun eh. Nagkakaroon kayo ng connection na parang kahit magtitigan nga lang kayo eh. Kahit hindi kayo magtitigan at hindi kayo mag-usap, alam ninyo na may pinagdadaanan ang isa't isa. So, isa yan sa mga nagkukulang sa isang relasyon, bakit nag-give up ang tao sa atin? Kasi they feel like you don't value what they feel at karaniwan pa, ina- ini-invalidate mo yung nararamdaman nila. Minsan nga kahit sabihin sa'yo na, alam mo, ganito yung nararamdaman ko, ini-invalidate pa nila eh. And sana makahanap tayo sa isang relasyon nung tao na kaya tayong pakisamahan at kayang tanggapin kung ano yung nararamdaman natin na hindi i-invalidate at, at hindi rin ito-tolerate. Kundi sasamahan kang i-go through yung process na pinagdadaanan mo ngayon. So makiramdam tayo. Kasi kung hindi tayo marunong makiramdam sa partner natin, sa mga pinagdadaanan nila, most probably, susuko at susuko rin sila sa relasyon. Number seven na rason kung bakit sumusuko sa atin ang isang tao is because wala silang nakikitang security guard, charis. Wala silang nakikitang security at wala silang nakikitang future with us. At alam nyo ba, isa yan sa mga priorities ng mga babae. Kasi babae ako, so I can speak for the girls, di ba? Kami mga girls, we always look for security. Kung saan kami makaka-feel na secured yung future namin dito. May plano ba siya para sa akin? Kaya minsan nag-give up yung mga tao kasi wala ka namang plano sa kanya. Wala kang planong pakasalan siya. Wala kang planong mag-build ng family with her. Wala ka namang plano kung saan ba kayo titira. Ano bang magiging future ninyo? And normal lang sa isang tao, lalo na sa isang babae, na magtanong, ano bang plano mo para sa kanya? 'Di ba? Para kayong nagtatayo ng bahay, tapos kesera-sera na lang, 'di ba? Ah, sige, maglagay tayo dito ng pinto. O, dito naman yung bintana. Tapos pag na-feel mo na, ay, parang hindi bagay yung bintana dito. Pagpalitin natin yung pinto tsaka bintana. 'Di ba? Ang hirap nun. Kasi nga walang plano. Kaya may mga taong nag-give up sa relasyon kasi hindi nila nakikitaan na may plano kayo for the future. And it's very important because kaya nga kayo nagre-relasyon, kaya nga kayo nagiging partner kasi meron kayong patutunguhan na goal. Hindi lang yon yung, ah, sige, magjowa tayo para masaya tayo today, tapos loving-loving tayo today, tapos ano na bukas, diba? Lalong-lalo na sa babae, ulit-ulitin ko, it's very important ng security. Kailangan nakikita nila na may plano ka para sa kanya and they always feel secured. Huwag mo lang sasabihin, ah, basta may plano ako. No!
Sabihin mo rin doon sa tao, paliwanag mo rin doon sa tao na this is my plan for us. Ngayon, kung loloobin ng Diyos, edi okay, pero kung hindi, edi hindi. Pero at least may nakikitang plano, di ba? Ang hirap naman na sasakay ka sa bangka, tas tatanungin mo yung bangkero, ay mama, saan po tayo pupunta? Sasabihin ng bangkero, bahala na, di ba? Anong gagawin mo? Kung yung bangkero na sinasakyan mo, sasabihin sa'yo, bahala na. Di ba tatalon ka na lang? Or ay, ibalik niyo na lang po ako sa pangpang, di ba? Mag-give up ka talaga sa relasyon. Kasi nga walang plano kung saan ang direksyon at kung ano ang patutunguhan. Number eight reason kung bakit nag-give up ang isang tao is because of cheating reason, 'di ba? <laughs> Ayan na naman po tayo sa cheating, mga Mars, 'di ba? Hindi na matapos-tapos ang issue ng cheating. Kasi nga lagi kong sinasabi sa inyo, pag nag-cheat ang isang tao, it's not just about cheating, but it's also about a talk of self-worth. Nawawalan kasi ng value yung isang tao o nararamdaman niya na parang wala siyang worth, wala siyang halaga, bumababa yung self-respect niya kapag nag-cheat ka. Kasi bakit ka maghahanap ng iba kung kontento ka sa kanya? Kaya ang lalim ng hugot ng mga taong naging biktima ng cheating. Kaya huwag kayong magtaka bakit parang ang hirap mag-forgive ng tao, bakit parang ang hirap ibalik sa dati, bakit hindi niya ako mapatawad, nag-cheat lang naman ako. Hey, it's not just about cheating. It's about yung worth ng tao na niyurakan mo. Kasi naghanap ka ng iba noong mga panahon na dapat siya lang. Kaya maiintindihan talaga natin bakit nag-give up ang isang tao sa isang relasyon kapag siya ay naging biktima ng cheating. And I know you will not really understand this unless maging biktima ka ng cheating. Hindi mo masasabi na ganun pala, sobrang sakit pala na maging biktima ng cheating unless na dumaan ka doon. Kasi ang hirap nun kalimutan. Ba, minsan hanggang pagtulog mo, nagkaanak na kayo, di mo naman yan basta-basta na lang makakalimutan eh. You might forget the feeling of being hurt, but you will not forget that that person that you love the most betrayed you once or twice or thrice. Hindi mo yun maaalis sa isipan mo. Kaya, kung ayaw nating sumuko ang isang tao sa atin, let us be loyal, let us be faithful, never ever cheat. Okay? Number nine reason bakit nag-give up sa atin ang isang tao is because you have different perspectives in life. Magkaiba yung mga pananaw ninyo sa buhay. At sabi ko nga, di ba, ang dalawang tao pag nagsama, hindi naman automatic magkasundo kayo sa lahat. Actually, mas marami kayong mga bagay na hindi pagkakasunduan kaysa sa mga bagay na pagkakasunduan ninyo. At minsan, yung magkaibang pananaw ninyo sa buhay, it creates a lot of conflicts. At doon sa mga conflicts na yon, nag-uugat yung mga malalalim na hurts and pains natin hanggang sa sumuko na lang tayo sa isang relasyon. Kaya isa rin talaga sa mga main reason bakit nag-give up sa isang relationship is because magkaiba nga kayo ng perspective in life. Kaya nga, it's very important that when you choose a partner, as much as possible, yung same wavelength as yours. Yung magkasama kayo at magkapareho kayo sa maraming bagay. Kasi mahirap yung magkasalungat kayo. Lagi kayong mag-aaway, magiging toxic kayo sa isa't isa.
Number ten reason bakit nag-give up ang isang tao is because of the word maturity. Diba? Hindi nagmamature, hindi nag-grow sa isang relationship. Para lang yung tubig, diba? Ang isang tubig, pag walang uh, in and out, pag hindi dumadaloy, paikot-ikot lang, in time, babaho yan at magiging kanal na. So minsan, ang relationship natin, dahil hindi nagmamature, nagiging kanal na, nagiging mabaho na, nagiging madumi na, nagiging toxic na, nagiging hindi na beneficial for us. Kaya maraming tao nag-give up sa relationship kasi hindi nila nakikitaan ng maturity yung partner nila at hindi nila nakikitaan ng maturity yung relationship nila. Kasi for a relationship to mature, both of you as partners should mature. Diba? Eh, karamihan pa naman, diba? Yung nag-asawa ka na, nagkaroon ka na ng anak, buhay binata ka pa din, diba? Hindi dapat ganun. O kaya naman, nanganak ka na, tatlo na yung anak mo, lima na yung anak mo, pero yung pag-uugali mo before nung single ka, yun pa rin yung pag-uugali mo ngayon. Hindi po pwede yun. Kinakailangan nagmamature tayo. When it comes to decision makings, dapat nagiging better tayo. When it comes to our choices, dapat nagiging better tayo. Kasi in life, we learn through our experiences, through our choices, even through our mistakes, we learn. So, importante na nagmamature tayo sa relationship. Kasi kung ang edad nga ay tumatanda, ang isip mo ba ay hindi rin magmamature? Kinakailangan sumabay ka sa agos. Para maging healthy ang isang relationship, kailangan sumabay ka doon sa daloy. And that's the ten reasons bakit nag-give up ang isang tao sa relationship. Kung check lahat yan, abay naiintindihan ko na bakit wala ka na ngayon sa relasyon mo o bakit sumuko ka na. Pero sana nakatulong ito para ma-monitor natin, ma-assess natin yung relationship natin. Naku, ito pala yung mga kailangan natin i-improve para ma-work out yung relationship. And if you really want to make your relationship work, then these ten things ay kinakailangan isaisip at isapuso ninyo. So see you on my next episode. Don't forget to subscribe and follow me on my social media channels sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok, at kung saan-saan. At laging tandaan, ikaw ay mahalaga at ikaw ay kamahal-mahal. Bye!